Ito po, nakikita niyo sa video ang uh, patuloy naming pagkandak ng Kalye Survey dito sa Magsaysay, uh, Pasig City. Ano po? At still, dalawa pa rin po maglaban dito si Miss Sarah Discaya at incumbent Mayor Vico Sotto. At bro, pasok!
Okay mga kaibigan, kagaya ng uh, sinabi ng aking kaibigan na si Las Swerte T V, ako naman si Rodolfo T V, ano, change outfit po kami ngayon. <laughs> Sigurado, marami na naman po komento dahil ito po ay pink na pink. And don't forget to like, share, comment, subscribe, and bro, palagay ko, diretso tayo sa video.
Ayan. Diretso na tayo sa video. Ayan na bro. Go!
Lang namin yung sitwasyon dito, no? Dito po kami sa Magsaysay Street, Pasig City, ano?
Ito po ang uh, aming pagkakandakan ng uh, Kalye Survey.
Kung saan po ang ating content po ay uh, Mayor ng Pasig, incumbent Mayor Vico Sotto, at saka si Sarah Discaya, ano po.
Ayan, ha. At ito yung aking kaibigang uh, Uragong uh, vlogger. Ayan, oh, nagngangaw din. Ayan, ito po ang aming pagkakandakan ng Kalye Survey. At go, bro, tara na!
Bro, ready ka na, ready ka na.
Yes!
Okay, ito, pinamahan natin si Kuya, si Kuya.
Ayan. Ayan, ayan, binamano, binamano.
Ito, Angkat Rapido Kamudawi.
Hi, sir, good afternoon po.
Sir, walang araw, welcome po sa Rodel's T V and kami po yung mga kawawang cowboy, ano.
Ayan. At Las Swerte T V. Ayan, kuya. Pamili na kayo dyan.
Sir, ito lang, isang tanong, isang sagot. Sino po ang napupusuan nyo? Incumbent Mayor Vico Sotto or Miss Sarah Discaya?
Sara.
Bakit naman po Sara?
Sara.
Mabait kasi yan.
Okay, mabait ikaw, ma'am.
Ikaw, ma'am.
Sara, bakit naman Sara?
Sara din. At kala ko maghihiwalay kayo mag-asawa eh.
Marami na tutulungan.
Marami na lang. Okay po, thank you po, thank you.
Ayan. Thank you po. Ayan, dito, dito.
Ito, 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 ito.
Ayan ka, sir. Hi, sir. <laughs>
Kuya, mawalang galang po.
Survey, survey.
Sir, walang galang po.
Pasig.
Vico Sotto? Ah, oh, Vico Sotto or Sarah Discaya?
Good afternoon, sir.
Vico Sotto, siyempre.
Okay, bakit po si Vico?
Eh, last term na naman niya, hindi pagbigyan na.
<laughs> Okay, okay, thank you, thank you.
Okay, Vico Sotto. Ayan, thank you, sir. Thank you, kuya. Ha?
Okay, okay.
Update po.
Ito si Sir Malando.
Diretso tayo ron. Ayan, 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 ayan.
Sir, okay lang ba tanungin? Mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan?
Hi, sir. Good afternoon. Ah, Biko na rin.
Vico, okay sir.
Hindi pa, hindi pa katanong.
Thank you, thank you, ha, thank you.
Biko na kagad si kuya. Ayan.
Bro, tapusin muna natin kaya dito sa labas, ano?
Oh, sige.
Tapusin muna natin dito.
Oh, bago tayo pumasok sa loob.
Oh, dito, dito.
Ah, tuloy-tuloy na po ang aming uh, pagkandak ng Kalye Survey.
Kami po yung mga kawawang cowboy vloggers, ano?
Hello po, good afternoon po.
Mayor ng Pasig, Mayor po ng Pasig, Vico, Sara.
Ma'am.
Okay, ikaw ate.
Biko pa rin. Ikaw po, ma'am.
Vico, Sara. Vic, Vico rin.
Biko pa rin.
Ate, matanong lang, lagi namin tinatanong ito. Bakit po si Vico?
Ayan, basta Biko.
Basta Vico. Okay, thank you po, thank you, thank you.
Basta Biko, okay na yon.
Yan si ate. Ay, wala. Muntik na ako makakita.
Kuya, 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 ate, walang galang na po.
Hello po, hello po. Ate, baka naman.
Kalye survey, kalye survey. Mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan?
Kalye survey lang po kami. Ayan, oh. Tignan mga pagmumukha nila. Ayan. Mukhang mababait naman eh, di ba?
Vico, Sara.
Oo. Saan ka pa?
Sara. Sara, okay.
Sara, ayan.
Okay, thank you. Kuya, walang galang na po. Vico, Sara.
Vico, Sara lang po, kuya.
Mayor ng Pasig, Vico, Sara.
Kalye survey, Sara pa rin.
Okay, Sara. Okay, sir. Pasig, Pasig nyo, hindi. Hindi, hindi. Wala.
Ah, hindi.
Parang wala nakita. Ate, mawalang galang na po.
Ay, sige, ate, ate, good afternoon.
Mayor po ng Pasig.
Vico, ayan.
Vico, okay. Sir, Pasigin nyo. Pasigin nyo. Pasigin nyo kayong dalawa. Pasigin nyo.
Hindi, hindi yan, yan, bro. Hindi, hindi.
Hindi, hindi. Pasig, Pasig, ate.
Ma'am, ganda.
Mayor ng Pasig, Vico, Sara.
Pa, Albert naman, ma'am. Sa Kalye Survey, sino?
Ha? Ano, ano, ano? Hindi ka pa nabuto. Mas ito, sir.
Ay, sir, baka naman kay sir.
Mayor po ng Pasig.
Ay po.
Welcome po sa Rodel's T V at La Suerte T V. Mayor ng Pasig, Vico, Sara.
Ayan, mamili ka dyan. Cara or Cruz.
Vico. Vico, okay. Thank you, thank you, sir.
Vico pa rin.
Thank you, thank you.
Kasi, ay, ikaw, ma'am.
Tapos na po ako. Tapos na, tapos na.
Ah, tapos na. <laughs> Ay, ito, ate si madam.
Ate, ate. Walang galang na. Mayor po ng Pasig, Vico, Sara.
Vico siyempre.
Okay. Kayo pong dalawa, sumagot na.
Ah, oh, ano na yun?
Okay, thank you, thank you.
Vico siyempre daw, bro. Ito tayo, dito tayo. Bago tayo pasadaan dyan sa huli. Aba, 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 aba.
Ate, Pasig po ba?
Ay, wala na, bro, ah. Diyan, diyan.
Wala na. Okay, dito na tayo, bro.
Diyan, diyan ah.
Mukhang nagsipagtaguan, ha. Ay, ito pala.
Hello, hello.
Walang galang na po. Walang
Sir, may kipasok lang po kami, no? Good afternoon po. Mag-aalbor lang kami ng isang, ano, salita.
Ikaw, pareho pong wala pa kayo?
Wala pa. Ah, baka wala pa.
Okay, malapit na po, May twelve.
Okay, tingin po.
Okay po, thank you, thank you.
Kung magkakaroon kaya, sino napupusuan? Kung magkakaroon?
Bahala na yung ballpen.
<laughs> Ay, ayan. Bahala na raw ang ballpen. Bahala na ang ballpen. Ayon, uh, sa aming uh, natatanong dito. Ayan. Tuloy-tuloy na po kami rito sa pagkandak ng Kalye Survey sa talipapa ng uh, Magsaysay. Ano po?
Vico, okay.
Sino po kayo, ma'am?
Vico, Vico.
Vico. Ayan si madam. Ah, ito bro.
Kuya, mayor ng
Sir, Pasig. Pasig ka? Taga Pasig ka? Sino ang bubuto mo rito? Kung bubuto ka? Vico. Ayan, bro. Vico, bro.
Ito po, ate, walang galang na po. Kalye survey, Vico, Sara, mayor ng Pasig.
Ate, good afternoon po. Maestro bro ng one word.
Sino po, bas, para sa score, ate? B, sabihin niyo po, para sa score.
Score lang, ma'am, kasi kailangan, ano eh, mag-digital eh.
Oh, kailangan, kailangan narinig ng mga viewers, oh. Vico, okay, thank you, thank you, ma'am.
Vico. Ayan, bro. Pinarinig na ni madam. Thank you po, ma'am. Appreciate, appreciate.
Kuya, okay lang po. Mayor ng Pasig, Kalye Survey, Vico, Sara.
Ayan, ayan. Pasok tayo, bro. Ay, kuya. Good afternoon po.
Ano po? Wala pa? Wala pa, wala pa.
Ay, wala pa rin pala, bro.
Thank you, thank you, sir. Thank you.
Eh, paano na yan? Ayan, dito naman tayo. Ma'am! Wanted, tindera. Baka pwede naman maka-istorbo ng one word, ma'am.
Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Sino? Ayan.
Vico, Sara.
Vico, okay.
Vico.
Ito si ate. Ate, mawalang galang na po. Kami po yung mga kawawang pobre vloggers. Vico, Sara.
Ate. Palbor ng one word.
Miss Sarah Discaya.
Sara Discaya.
Okay, tanungin natin, bakit po si Miss Sara?
Hmm?
Bakit po si Miss Sara?
Ba't yan na napusuan mo?
Mm.
Palagay mo, talagang uh, quality ba yan kaysa kay Mayor Vico?
Mm.
Hindi po.
Okay, sige ate, thank you.
Ayan. Ay po, ma. Ay, sir.
Ate, ay kuya, mawalang galang na po. Okay lang po.
Ayaw ni Kuya.
Wala pa, wala pa. Wala pa.
Oo, kaway lang si Kuya. Thank you po, Kuya.
Ate, thank you ha.
Hello, hello. Ayun bro, dalawa. Ito tayo, patuloy pa rin uh, sa paglalakbay. Uh. Ay ba, kantin-kantin na to.
Kuya, mawalang galang na po. Kali survey lamang.
Ate!
Kami po yung mga kawawang cowboy vlogger. Sino po yung napupusuan nyo?
May istorbo lang po kami.
Vico, Sara. Sino po? Ha? Sino po yung napupusuan nyo?
Sino po?
Vico, Vico Sotto o Sara Discaya?
Ano lang po to, Kalye Survey, Kuya?
Wala pa, hindi pa nakadesisyon.
Sa pagka-mayor.
Wala pa, okay, okay.
Ay, hindi pa naka-alis yan. Tingnan po, tingnan po.
Dito po tayo. Baka dito nakapag-desisyon. Ikaw ate, sino?
Ay, sila! Kayo po!
Eh, mawalang galang na po ha. Vico, Sara po, Vico, Sara.
Bahay-bahay na to ah. Sino?
Sino po yung napupusuan? Vico, Sara, pagka-mayor ng Pasig.
Ah, yan, pili na kayo dyan, te.
Ano daw?
Sino? Sino ang...
Sino yung boto nyo?
Oh, hindi ka taga rito.
Hindi kami taga rito kasi.
Oh, hindi.
Ay, hindi pala kayo taga rito.
Ikaw po, Vico. Taga rito ka po ha.
Biko, taga rito. Oh, yan. Biko yung si ate.
Okay, thank you, thank you ate, thank you.
Thank you, ate, ha.
Ikaw ate, hindi ka taga rito.
Buti na lang may taga rito ng isa.
Okay, thank you. Salamat po, salamat.
Kaya, pasensya na sa ilang minuto ng istorbo, ah. Opo.
Opo, survey po ito.
Kalye Survey po ang tawag dito. Ay, wala po kami. Taga ibang bayan po kami, ma'am.
Pasay Q C po kami. Hindi po, Pasay Q C.
<laughs> Oh, yan, yan, si ma'am. Ma'am ganda.
<laughs> Butante na?
Baka naman pwede.
Hindi ba, di ba?
Ay, di pa.
Ate, walang galang na po.
Ate, good afternoon po.
Mayor po, kali survey po ito. Mayor po ng Pasig. Vico, Sara.
Mag pahingi na po kami ng isang uh, salita, ate. Ayan. Sa palagay mo, sino ang papagkakatiwalaan mo dyan? Tira mo, mukha.
Ah.
Girl power.
Ha?
Girl power.
Sino?
Ano po yun?
Girl power.
Girl, sabihin niyo po para sa score, para ma-valid siya.
Opo. Sino pangalan?
Sabihin niyo po, Sara, Sara, okay. Thank you, thank you po.
Sara. Thank you po, ate.
Ikaw. <laughs>
Ming! Ay, si madam. Bro. Hello, hello!
Ito na po tayo. Nilusot kayo ng kawawang cowboy vlogger.
Ayan, ayan. May istorbo po kami. One word.
Mayor ng Pasig.
Sino?
Sino, sino? Ikaw. Vico, Sara. Sara, ikaw, ikaw, ikaw.
Sara.
Ate.
Wala. Wala, bro. Isa lang.
Ikaw, ikaw, bro. Vico, Sara. Wala pa.
Wala pa si bro.
Ikaw po, Vico, Sara. Kanya sabihin ko ito. Sara.
Sara.
Okay, sir. Vico. Vico.
Biko si sir.
Sir, mawalang galang na.
Ayan.
Vico, Sara. Vico.
Biko pa rin.
Sir, mawalang galang na kahit kumakain.
Second star po, Vico Sara. Yung award ng international. Uy! <laughs> Vico!
Vico, Vico yun.
Ikaw, ikaw ate.
<laughs> Thank you, sir, ha.
Okay, thank you po, thank you.
Vico, bakit si Vico nga pala yung ano mo, napupusuan?
Rodel's T V po. Oo, bakit po si Vico? Sir, bakit si Vico?
<laughs> Thank you, thank you. Ayan.
Yung... Okay, sir.
Salamat po.
Rodel Paderes po, La Suerte T V.
<laughs> Ayan. No? Kami po yung mga vlogger na talaga namang quality.
Ikaw, meron na? Vico Sara.
Vico na naman.
Vico.
Ayan. Thank you po, ate.
Ikaw, meron na.
Ate, huwag ka na magpakipot. Sabihin mo na.
Eh, ikaw na, sabihin mo na.
Ah. Huwag ka na magpakipot.
Sa gwapo, maganda.
Ayan.
Okay, sir.
<laughs>
Ito, mawalang galang na, sir. Sir, oh.
Ay. Pakipot pa si ate, pero ang puso niya. Ayan, dito tayo, bro.
Vico Sara. Mayor po ng Pasig.
Hello, hello, ate. Magandang hapon po sa inyong dalawa.
Ikaw, ate, mayor ng Pasig. Vico Sara.
Biko.
Oh, Biko nga, Biko.
Kalye survey lang po ito. Vico po, Vico. Ikaw, ate.
Biko.
Vico, okay. Ate, kanina, bakit po si Vico?
Ayan.
Biko po.
Basta Biko lang.
Basta Vico. Oh. Matamis ang Vico, di ba?
Oh, thank you, ate.
Ah, ano po yan, magaling.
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 Okay.
Ayan.
Thank you, thank you. Bro, ang lakas ng sound, ah.
Ayan. Sa gawin dun eh, you know?
Ate, sulit po ng ano, Pasigueño. Mayor po ng Pasig, sino po yun?
Ayan. Ate, magandang hapon po. At tingin niyo po.
Sino po? Sino po? Vico So.
Vico Sotto pa rin.
Okay, thank you, thank you, ate.
Ayan. Ah, meron pa yata dun ah. Sa loob. Meron po dyan? O, meron pala rito bro eh.
Yan.
Yes!
Baka mga nasa loob eh. Oh. Ano po? Uh, mga vlogger po kami. YouTube.
Nag-vlog lang po ito YouTube ate.
Okay.
Pampa, ano lang po ito? Pampaswerte.
Kuya, mawalang galang na po. Ay, talipapa pa pala ito, bro.
Ayan nga, talip pa nga, di ba?
No.
Ayan sa.
Kuya, mawalang galang na po. Mayor po ng Pasig. Kayo survey po.
Vico Sotto.
Vico Sotto, yan.
Vico Sotto. Okay, thank you, thank you.
Malakas si kuya. Ay ate, ay, ito si Ate Ganda. Ate Ganda, baka naman.
Ate, mawalang galang na po.
Sino po?
Sabihin niyo po para sa score.
Ayan, sa score kasi.
<laughs> Siyempre, wala nang iba yan.
Sino?
Vico Sotto.
Vico Sotto.
Vico Sotto. Ikaw, Ate Ganda.
Eto si ate.
Vico Sotto din.
Sino ka?
Ate, sino?
Vico o Sara?
Vico o Sara?
Aminin mo na ate. Nako, delikado ka dyan.
Sino po? Vico.
Sara.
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 Ah,
Ay, si Kuya.
Okay, sige.
Duterte.
Kuya, kayo
Sige, daan po kayo.
<laughs>
naman po kuya.
Okay. Ikaw, kuya. Vico, Sara.
Sara.
Kali Sarbey.
Sara? Sara po.
Yeah, Sara din.
Sara. Okay. Bakit po si Sara?
Ayan. Discaya eh.
Magaling.
<laughs> Ayan, dito.
Thank you, sir. Thank you.
Pasok na kami ate ha.
Kanya-kanyang opinion po yan.
Ayan. Ganun talaga ang buhay.
Ate, mawalang galang na po.
Ay, mga mga ating mga...
Oo. Kami po yung mga kawawang cowboy vloggers. Wala pala yung kabayo namin na iniwan, na iniwan namin dito.
Ayan ate.
Pagpaumanhin niyo po.
Ha?
Ang iboboto ko po, solid po, Vico pa rin.
Vico pa rin.
Vico, ayan.
Ikaw, ate.
Ikaw ate, smiling.
Ah.
Siyempre, lalabs mo.
La
Sino po?
Lalabs namin. Vico po.
Vico, lalabs niya kasi, bro eh. Thank you, thank you. Ah, dito, dito.
Nanonood po yun. Nagsabi kayo dyan, ha?
Kaya, baka pwede naman ikaw mahinga ng opinion. Sino ka dyan?
Opo, opo.
Vico, Sara?
<laughs> Vico, Sara.
Mini mo na.
Vico, okay.
Vico pa rin, bro. Dito, bro.
Thank you, thank you, thank you.
Dito na.
Ay kuya, magandang hapon po.
Gandang ano kuya.
Mag-ano lang kami.
Kami po yung mga kawawang cowboy vloggers.
Sara o Vico? Ayan.
Vico, Sara.
<laughs> Vico pa rin bro eh.
<laughs> Biko, Biko. Okay, thank you bro.
Ay, sabi ko hindi po.
Ah, hindi pa.
Ay, hindi pa.
So, pag-iisipan mo pa.
Doon na lang po ang magpipili sa
Ah, wala dito.
Okay. Hindi, hindi, hindi naman dead end. Iko tayo. May daan po ano kuya.
Ay.
Iko tayo.
May ikot ba? May ikotan dito?
Hmm. Tapos, doon sa kabila.
Ayan. Dito po, nasa sulok na po kami.
Pinasok po namin yung talipapa ng Magsaysay Street, ano bro?
Abay, kita mo nga naman oh. Beer, oo nga. Mga kuya,
Mga kuya, mga ate, mawalang galang na po.
hingi lang po kami ng pabor sa inyo, ano?
Kami po yung mga kawawang cowboy vloggers.
Yan.
Sir, Mayor ng Pasig, Vico, Sara.
Baka pwede naman kayong uh, makapagkanta ng kalsalbi.
Hindi ko pa rin.
Biko pa rin.
Vico, ikaw sir, sir. Vico, Sara.
Ayan, kuya.
Hindi ko yan.
Vico yan, dito tayo.
Biko yan.
Ate, mawalang galang na po. Vico, Sara.
Ayan si ate. Ah, aminin mo ate.
Sino po?
Sino po?
Vico, okay.
Biko.
Ito si Kuya.
Kuya, magandang hapon po. Ito. Biko pa rin.
Big Vico, sir. Okay.
Ayan. Ikaw ate.
Thank you, thank you.
Biko pa rin.
Biko pa rin bro eh.
Biko, Biko. Solid, solid, solid. Thank you, sir. Rodel Paderes po sa Kalaswerte T V.
Ayan ito. Kayo po, ma'am. Boss yun.
Kuya, mawalang galang na po.
Biko pa rin.
Oh, press na press yung mukha ni ma'am.
Biko.
Ah, si
Ikaw po.
Biko pa rin.
Biko.
Biko pa rin, bro. Oh.
Thank you, sir. Sir, mawalang galang na po.
Pero,
Pasigueño. Mayor po ng Pasig.
Bulacan, taga Bulacan.
ay, Bulacan lang eh.
Ah, Bulacan po. Okay, sir. Thank you very much. Ate, mawalang galang na po.
Bulacan, bro eh.
Mayor po ng Pasig, Vico, Sara.
Ay, ako, ate, maganda nga po no, ate. Sino po?
Sino po? Vico? Okay. Thank you, thank you.
Biko.
Ate, mawalang galang na. Mayor ng Pasig, Vico, Sara.
Ate, pwesto mo naman po kami. Biko pa rin, bro.
Okay, ikaw ate.
My boyfriend.
My boyfriend, Biko.
Wala, nakikinig si <laughs>
<laughs>
Kasi hindi mo ano eh.
Thank you, thank you po, thank you, thank you.
My boyfriend. Thank you po, ate. Talaga naman ang buhay.
Ate, Mayor ng Pasig, Vico, Sara.
Uy, may sounds.
Biko po.
Biko pa rin, bro, kahit may sounds.
Okay, Vico, Sara.
Okay.
Ay, ito pa oh, sila pa oh.
Oh, ay ate, ito pa bro, ito bro.
Mayor po ng Pasig, Vico, Sara.
Ay, hindi pa butante pala eh.
Biko, sir. Okay. Sir, Vico siya, Vico.
Ah, Biko ka, sir. Ayan, Biko.
Tatanong na si Mami.
Ito ang asawa ni sir.
Okay. Okay po ba?
Ay, ma'am. Sino po?
Vico, Sara.
Undecided.
Vico Sotto, siyempre.
Ate Sara siya, pero yung asawa mo?
Undecided.
Undecided.
Ay, undecided.
Undecided pa, okay. Undecided. Sir, mukhang galang na.
<laughs> Hindi mo sir, ang mister mo, ah. Thank you po, thank you po.
Wala na. Wala, wala na rin.
Pasig.
Ha? Oh, Mayor ng Pasig.
Sino ka dyan?
Mayor ng Pasig, Vico, Sara.
Sara, Biko.
Ha? Vico.
Biko pa rin, bro. Ayan. Aba, ang lakas ng voice.
Oo.
Ang lakas ng sounds dito. Biko, Sara, ate. Hi, sir bilang. Sino? Sino, ate? Ha? Pili ka.
Vico, Sara.
<laughs> Biko daw, bro, eh. Tara. Sino pa dyan? Aba, ang lakas ng sounds. Bakit ganun?
Ano sa sans bro? Ito si, si nanay.
Ate, Mayor Vico.
Ate!
Vico.
Biko pa rin si ate. Kahit nakatagilid yan si ate, Biko yan.
Sir, mawalang galang na. Vico Sara. Mayor. Kalye survey. Vico.
Biko pa rin si kuya. Ate, baka naman.
Ate, walang galang na. Ate, isang sagot, isang tanong. Vico, Sara.
Ate, wala.
Undecided. Uh, ang lakas ng sound, ate.
Undecided pa si ate bro.
Ano? Sino yung nagpapatugtog dyan? Lakas.
Ayun bro, ayun si ate oh. Ate!
Ate, mayor ng Pasig po. Vico, Sara. Vico. Okay.
Biko pa rin si ate. Alam mo, kahit malayo.
Thank you, thank you, thank you.
Ay, wala na bro, paano yan? Doon tayo sa ano, Santa Lucia.
Tayo. Hindi, babalik tayo. Talo tayo dun.
Oh, sino kayo?
Vico po.
Biko! Yan, oh, Biko daw bro. Sino?
Mayor ng Pasig, Vico, Sara.
Biko! Ayan. Si ate. Wala bro.
Yari tayo dyan.
Wala eh, oh.
Sayang, sayang. Ang lakas magpatugtog, ano?
Malay mo naman, hindi.
Butante na. Mayor ng Pasig ba? Okay, thank you.
Sino? Ayan, si Ganda. Ma'am Ganda.
Hindi, ganito na lang bro gawin natin. Mag-straight tayo. Dire-diretso lang. Huwag na tayo magtanong dyan. Tapos diretso tayo.
Oo.
Kumanan tayo.
Tama.
Tara.
Ano wala na eh, Ma'am Ganda.
Ay, mukhang butante. Ay, hindi, mukhang ano. Ate, butante ka na? Hindi pa.
Ah, tara. Let's tayo doon.
Mayor po ng Pasig, Vico, Sara.
Ate!
Vico, ikaw ate. Vico.
Biko pa rin. Dalawa, Biko.
Mayor po ng Pasig.
Ayan.
Vico, Sara.
Sino, te?
Kuya, kalye survey.
Sino? Biko.
Vico, okay.
Ayan, dito tayo, ate.
Ate, Vico, Sara.
Biko pa rin.
Vico. Ate, Vico, Sara. Jowa.
Videoan ni ate.
<laughs> Sir, Vico, Sara. Vico.
<laughs> Biko rin.
Okay.
Ayan, Biko rin.
Tara, tara.
Kuya, thank you, thank you po. May jowa na rin si ate.
Kalye survey, Vico, Sara.
Te, kuya, sino?
Wala pa? Wala, wala pa. Sir, Vico, Sara.
Wala. Ay, hindi mabutante kasi bro eh.
Kuya mo walang galang na Vico, Sara. Mayor ng Pasig.
Sino kuya?
Sino? Sino po?
Biko, Sara lang. No? Biko na talaga.
Oh, okay, Vico, Sara.
Thank you po, kuya.
Mayor ng Pasig, Vico, Sara. Sino po?
Sino po?
Sino po? Okay.
Biko pa rin.
Cowboy Vloggers. Vico Sara.
Vico na po, Kalye Survey.
Kalye survey lang po ito. Hindi, hindi po.
Ay, hindi butante. Sige po, kuya.
Ate. Mayor po ng Pasig, Vico Sara, Kalye Survey.
Vico.
Vico, ang lakas pa naman.
Vico, okay.
Sige, ate.
Ate, mamaya po. Vico, Vico Sara.
Vico, Sara, ate. Sino ka?
Sino po?
Sino?
Sino po? Vico Sara.
Sa pagka-mayor.
Sino po sabihin nyo para may score? Vico.
Vico, ayan, tingnan po. Ayan na. Ah, diretso tayo rito. Talipapa. Magsaysay.
Sir, walang galang na. Mayor ng Pasig, Vico Sara. Kami po yung mga kawawang cowboy vloggers. Vico Sara.
Sino po?
Vico. Vico.
Vico. Ayan, tingnan po, kuya.
Mga butante na? Mga butante na, hindi pa. Bata pa.
Ah, mga bata pa kasi sila eh. Estudyante pa to. Ayan. Thank you, thank you.
Ate, para mawala yung antok mo. Vico Sara, mayor ng Pasig.
Ate, good afternoon. Sino po?
Vico po, okay ate. Bakit po si Vico?
Vico. Diyan, wala na dyan tao niyo.
Marami po siya nagagawa.
Marami, okay, may tanong si brother. Yung ano, kasi usong-uso ngayon, usong-uso ngayon ang ayuda.
Paano po ako kung sakasakaling ano? Vico ka na talaga. Ay, paano kung ako na may Sara? Siyempre, alam ko walang laban. Magpapayuda ako buwan-buwan ng bigas sa manok. Kanino ka na ngayon?
Kay Mayor Vico pa rin.
Ami ko, Vico pa rin.
Ah.
Thank you po ate ha.
<laughs>
Ano lang namin yun, pang uh, pambasag.
Ate.
O, dito na bro. Saan na to? Oh, ito na bro.
Ha?
Oh, ito na oh.
Dito meron pa, oh. one, two, three, four.
Ah, sige, sige, dyan muna tayo.
Kaya na tayo, ano?
Ah, dyan muna tayo, sige.
Sir, Mayor Vico, Sara. Vico.
Vico pa rin. <laughs>
<laughs>
Kahit tagilid si sir, talagang Vico pa rin eh.
Ay, ito si ate. Ate, Mayor ng Pasig.
Ate, baka naman. Vico, Sara. Vico bro, ayan oh.
Vico.
Is, signa, sinyas lang.
Sir, walang galang na, Mayor po ng Pasig, Vico, Sara.
Ah, kuya.
Kami po yung mga kawawang cowboy vloggers.
Sino po kaya ang napusuan mo dyan?
Oh, Vico, Sara.
Vico, Vico.
Vico. Ikaw, sir.
Vico pa rin.
Vico. Okay. Thank you, thank you. Dalawa. Ayun, ay.
Vico pa rin si sir, ayan. At tapos na si ate.
Mayor ng Pasig, butante na ba? Hindi pa.
Sir.
Hindi pa.
Ah, hindi pa bro eh.
Hindi pa butante. Sige, pasukin natin.
Ayan, pa. Ayun pa, ayun pa, ayun pa. Ayun. Hello, hello.
Kuya, mawalang galang na. Kami po yung mga kawawang cowboy vloggers.
Kuya, magandang hapon po.
Mayor po ng Pasig, Vico, Sara.
Kalye survey lang po. Yan.
Vico.
Vico pa rin, kuya.
Oh, okay.
Thank you po. Yan bro. Wala. Thank you, kuya.
Kuya, mawalang galang na. Kalye survey lang.
Vico, Sara.
Mayor ng Pasig, Vico, Sara. Hindi ka taga rito.
Eh, hindi taga rito pala eh.
Okay. Ito, ito mga nagdidisiplina. Vico, Sara.
Ayan. Sir, ano? Vico, Sara. Ito.
Vico, Sara. Vico, Sara.
<laughs>
Vico, Sara. <laughs> Pasukin natin dito, bro.
Wala, wala doon bro. Wala na ron. Doon na, pango tayo ron.
Dito natin yung ano.
Oo.
Without you.
Ate, mawalang galang na po sa survey. Mayor ng Pasig, Vico Sara.
Ay, ate, ganda.
Vico!
Biko, ayan. Thank you po, ma'am, ganda.
Kuya, Mayor ng Pasig, Vico Sara. Vico.
Biko pa rin. Thank you po, sir. Ingat po kayo.
Na, ito na, mga kaibigan, mga viewers, mga kaularan. Ate, Mayor ng Pasig, Vico Sara.
Ah, Kalisarbi lang to, ate.
Biko.
Ito, hindi si ate pa nasagot. Ikaw.
Ikaw, ikaw, ate.
Vico.
Biko pa rin. Ikaw, ate, ate.
Okay, sige. Vico daw yung Vico. O, di tayo.
Biko pa rin? Ay, ito si ate. Ayun pa.
Mayor ng Pasig, mga kadalagaan, butante.
Mga maganda.
Welcome po sa ano, Rodel's T V, sa Las Swerte T V.
Sino?
Mayor po ng Pasig, ate. Mayor Vico Sara.
Huwag mong subukan.
No comment, no comment.
Ayaw ni ate, bro. No comment.
Oo, no. Thank you, thank you.
Kasi na nahihiya si ate. Ay, yo, ma ma'am. May istorbo naman po kami.
Mayor po ng Pasig, konting istorbo lang po.
Ma'am, ano po? Ah, Pasig.
Vico Sara.
Siyempre, Biko.
Biko yun, dalawang mag-asawa.
Vico, okay. Matanong lang po namin, matanong lang namin, bakit po si Mayor Vico, incumbent Mayor Vico?
Okay po siya. Lalo na sa senior, tagal na namin dito.
Okay.
Doon sa kanya lang kami nakatanggap ng ano.
Ako naman bro magtatanong.
O, sige.
Te, kuya, magtatanong na ako. Kunyari ako na may Sara, alam ko wala akong laban.
Oh.
Siyempre, may resources ako eh. Magpapakawala naman ako ng bigas, buwan-buwan, saka isang kilo manok.
One one.
Kayo na ka na ngayon. Oh.
Papakawala kayo. Bi-
Oh.
Vico pa rin.
Bi- Biko pa rin.
<laughs>
Eh kasi, oh.
Ah, Biko talaga.
Eh pag si Sara, eh pag si Sara, umpisa pa lang yan.
Ayan. Thank you po, kuya, ate, ha. Oh.
Kukunin din niya yung, yung mamimigay niya sa tao.
<laughs> Ayun. Ay.
Ayun.
Mas marami siyang kukunin sa
Okay. Thank you, kuya,
<laughs>
tao.
ha.
Salamat po, ate, kuya.
Para mapanood nyo, Rodel Paderes, Las Swerte T V sa YouTube.
Salamat po. La Swerte T V po. Ayan.
Okay po, thank you.
Kuya, magkano lang po kami. Ano po? Magkakalisarbi lang.
Kuya, Kalye Survey, Mayor ng Pasig, Vico Sotto.
Sino kayo dyan? Biko, Sara.
Vico Sara. Vico.
Biko pa rin.
Vico Sara. Vico, Vico. Sir, mawalang galang na po.
Biko rito, bro.
Mayor po ng Pasig, Vico Sara.
Sir, Biko? Ayan, Biko. Ayan. Ayan.
Vico.
Biko, ate.
Biko!
Vico.
Ayan, Biko. Ito pa, ito naman.
Ito pa, ito ang dalawa.
Kaya naman, ate.
Ate,
Biko, Sara. Ayan, Biko pa rin. Oh. Talagang, paano kung ako naman si Sara?
bakit po?
Alam ko wala akong laban, magpapakawala ko ng bigas, bomban, saka manok.
Buwan-buwan, manok.
Oh, kayo ka na ngayon.
Kanino na po kayo ngayon?
Oh, Aber, sige. Ah, Biko pa rin.
Oh! <laughs>
<laughs> Talaga ayaw mo pumitag, bro.
Kaya sinasabi talaga ng mga taga-matalino.
Ayan, dito, dito tayo, bro.
Oo.
Matalino talaga taga Pasig. Ayaw nila magpasu magpasilaw.
Yung mga comment sa atin, ano? Sir, bago ka magpasada, Erwin Tulfo, kakampi ng inaapi. Mayor po ng Pasig, Vico Sotto. Oo, Sara Discaya.
Sara, Biko. Ano daw?
Ayos! Dalawa lang yung pagpipilian, wala pong ayos. Okay, ito, ito.
Ah, ito, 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 ito.
Ay, tapos na ito. Tapos na, tapos na.
Tapos na yan eh.
Okay, ate, mawalang galang na po.
Ah, si ate na lang.
Mayor po ng Pasig. Vico Sara. Vico Sara, Mayor ng Pasig.
Ate.
Dalawa lang yan.
Sino po ate?
Maglalaban-laban, official eh.
Hindi pa alam eh.
Ay, hindi pa alam pala eh.
Di pa alam. Ikaw, kuya.
Ay, kung sino lalabas.
Kung sino yung lalabas.
Yun na si ate kayo.
Okay, thank you, thank you. Kuya, mawalang galang.
Biko o Sara? Pagka mayor. Biko. Ate kayo po.
Bro, bro.
Biko. Biko pa rin. Ah, Biko pa rin.
Vico, si ate.
Biko pa rin. Ah, kayo kuya.
May ipon ko kayo.
<laughs> Ayan bro.
Halika bro, dito, dito, dito tayo.
Ayan, ayan. Thank you po.
Lahat yan, lahat yan, Biko yan.
Kayo kuya, Biko kayo o Sara?
Okay, thank you, sir.
Biko Sara. <laughs> Wala pa?
Sumagot na yan. Ah, wala.
Ay, wala pa. Oo. Ayaw ni wala pa eh.
Sir, walang galang na. Welcome sa, ano, Kawawang Cowboy Vloggers.
Ay po kuya, yung mga vlogger na nasa kalye palagi nakabarong.
<laughs> Vico!
Sino po? Biko pa rin.
Okay.
Ayan, tingnan po kuya.
Dito muna tayo.
Ayan, ito maganda rito. Ayun, no?
Biko, syempre.
Wait. Biko si Pres, kuya.
Vic, ikaw, ma'am. Okay, tinatanong namin ito. Bakit si incumbent Mayor Vico Sotto?
Subok.
Ay, kung ako naman si Sara, alam ko muna ang laban natin, oh. Kaya, bibigyan ko kayo ng bigas, bonbon, saka isang kilong manok.
Oo. Uso ngayon ang mga ayuda. Uso ngayon eh.
O, kanino na kayo ngayon?
Kay Sara?
Oo.
Susuportahan kayo ng ayuda niya.
Oo.
Well said lang.
Oo. Kanino kayo ngayon?
Kayo na.
Kapag subok ang usapan, susubok.
Oo.
Pero kung well said, well said, well said lang, well said, et cetera, hindi mo masasabi kung
Oo. Oo. Oh,
Ah.
walang assurance.
ngayon, oh, wala assurance. Final na tanong, kanino kayo talaga?
Pero, Biko, Biko pa rin talaga.
Ikaw.
<laughs> Tingin pa, tingin pa.
Okay, thank you.
Ayaw talaga nilang ano, magpasilaw sa offer ko, bro.
Sir, walang galang na po. Mayor ng Pasig, Vico Sara.
Ayan, kuya, magandang uh, hapon po.
Vico. Okay.
Ayan, si kuya, kahit nag-games, Biko pa rin, ah. Ay, ito, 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 si kuya, ito lang ginagawa, oh.
Sir, thank you ha.
Ayun, nandito na sila, oh.
Ayan!
Siyempre, Biko kami. Kaya
<laughs> Sino po,
Ano?
kanino pa kami
kuya?
Vico.
pupunta?
Biko!
O ikaw, kuya, kuya.
Biko!
Kuya.
Biko!
Oh.
Biko!
Sir. Sino, sino?
Ayan, Biko si kuya.
Vico, Sara.
Biko.
Vico, okay, ikaw, sir.
Biko, kayo po.
Biko!
Ikaw, thank you, thank you.
Biko pa rin. <laughs> Ayan, ito, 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 ito.
Ito na, ito na, tatlo, tatlo, tatlo.
Ito, may katungkulan sa barangay ito.
Left, left, left.
Kayo po, kayo, E X O.
Biko. Pasig.
Biko pa rin. Ito, barangay ito.
Biko.
Ball in!
Ayan, puro mga barangay ito, bro.
<laughs> Ikaw, kuya. Biko, Biko. Biko, okay, thank you, thank you.
Biko pa rin. <laughs> Thank you po, E X O.
Kuya, para mapanood yan, Rodel Paderes,
Ayan.
Siyempre, Biko talaga.
pero kami po yung tinaguriang Kawawang Cowboy Vloggers.
Biko talaga.
Ano?
Ate, kayo naman.
Oh, okay.
Search lang, kawawang cowboy.
Hindi, hindi, hindi. Rodel Paderes. Saka, ano, costume lang namin, Kawawang Cowboy.
Biko, Sara. Pagka-mayor.
Ah, Rodel.
Biko.
Paderes.
Ayan, Biko, bro. Ayan.
Saka La Suerte T V.
Paderes.
Apo.
Paderes, Paderes. Sino po?
Ito po, ito po kuya, La Suerte T V, ano.
Biko. Okay.
Ayan.
Dito, dito, bro. Dito tayo dito.
Ah, La Suerte.
La Suerte.
T V. Ayan.
T V, La Suerte T V.
Tingin po. Ayan.
Mayor po ng Pasig. Vico, Sara.
Biko, siyempre.
Biko pa rin.
Tinatanong po namin ito, bakit po si incumbent Mayor Vico Sotto?
Eh, walang kurap. Walang kurap.
Ay, paano naman kuya nga?
The best.
Okay, sir. Balik tayo dun sa tanong. Bakit po? Ulitin natin.
Walang kurap, walang kurap.
Walang kurap.
Walang kurap. Ayan.
Sir, ikaw, walang kurap daw, sabi ni...
Siyempre, wala rin kurap talaga.
Ayan. Okay, thank you, thank you po.
Walang kurap. Okay. Thank you, thank you very much, sir. Ha? Sir, thank you very much.
Appreciate, appreciate.
Sir, thank you, thank you. Bro, pumasok na tayo sa gates.
Tara, ano na tayo?
Okay.
Eh, eh, eh. Ano na tayo?
Biko lang dito, Biko.
Ate, natanong na ba kayo? Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan niyo?
Marto na yan, bro.
Sir, wala?
Okay ka na. O, pasamantala, tinatapos po na namin itong pagkandak ng Kalye Survey dito sa Magsaysay.
Sara.
Ano po? Ayan, ha?
Sotto, Sotto, ikaw, ma.
Eight five.
Salamat po ng marami sa panonood ng uh, aming pagkandak ng Kalye Survey. Thank you po. Ayan. Kayo po, mga Sotto pareho kayo? Kuya?
Mayor po ng Pasig.
Ate?
Vico Sotto?
Mayor ng Pasig, sir.
Ayan, Vico Sotto pa rin.
Kanan pala ito.
Kayo naman, ma'am.
Walang galang na po.
Ayan, takabay na lang si uh, kuya. Teka na, bro.
Po ng Pasig ate.
Dito ba? Dito na.
Bakit po si incumbent Mayor Vico?
Ay, wala nang iba. Magaling yan.
Magaling. Okay.
Ano po, bakit ayaw kay Sara?
Magaling.
Hadyo.
<laughs> Paano naman pakawala na kasi Sara ng ano,
Ate, butante na? Ayaw mo?
Eh, kasi po, yun, ano po yun, babawiin lang yan.
resources. Bibigyan kayo ng bigas saka isang kilong manok.
Babawi lang niya. Isang construction firm yan eh.
Ah, babawi lang. Oh.
Sigurado na po kayo, talagang Vico.
Ayan, thank you po. Bigyan ko na talaga.
Bigo kami.
Okay, thank you po. Ayan, bro.
Thank you.
Tuldukan natin, bro.
Okay po, mga kaibigan.
Thank you, thank you, mga mahal ko, mga viewers at subscriber. Ayan, tapos na po ang aming uh, video one uh, dito.
Bro, anong street nga ito?
Magsaysay, bro, eh.
Magsaysay.
Ayan. Magsaysay, Talipapa. Ayan, thank you, thank you po sa aming uh, paghahanda ng Kalye Survey po. Nagpapasalamat po kami sa patuloy niyong pagsuporta. At appreciated po, ano po. Ayan, no? Natangaw doon si L T V. Ayan, siguro po, nakita niyo naman ang mga tinanong namin at uh, talaga naman, kita-kita niyo sa video ano po, kung sino ang nag-top na naman dito, ano po. At bro, pasok!
Okay, <laughs> kagaya ng sinabi ng aking kaibigan na sila Swerte T V, ako naman po si Rodel T V, ano, ginalugat po namin ang barangay oh, Pasig City.
Magsaysay po ito, Talipapa.
At uh, makikita nyo po sa monitor ng aking kaibigan na sila Swerte T V, yung score po, ano, ako po naman po, iba naman po yung proseso ko.
Ayan. Ayan.
Pangalawa, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel.
Apa, sa,
God bless you more. Thank you. Salamat, salamat.
appreciated po sa mga nanonood sa amin sa buong mundo.